Yun. Ayan na. Hmm, ayan na.
Paano nga brother?
Ayan mga guys, magandang tanghali sa inyo. Ito.
Kung kaya kaya ang kalbo na,
Meron sana tayong papalitan ng bearing dalawa sa may bottom bracket niya. Yung problema natin, loose thread yung bolt. Ayan, nakuha ko dito kanina yung isa. Ito, ito, nakuha ko na yung isa. Bali yung isa, andun ba, nakapilit pa. Ayan, na loose thread kasi nila yung ulo niya. Pakita ko sa inyo yung isa ha. Ayan mga guys, oh. Nakuha ko pa yung isa kasi medyo okay pa.
buksan niya kalbo ya.
Ito yung isa oh.
No, logong ito no tao.
Ayan. Ayan, meron, kita ninyo, may meron pang kalawang sa loob. Ayan, na loose thread nila nila yan. Bali, babarinahin na lang natin sa may gitna. Pakita ko sa inyo kung paano natin tanggalin ha. So, ito mga guys, magagamit tayo ng drill bit. Isang maliit, tapos isang malaki. Hindi ko lang alam ang sukat nito eh. Basta nakita ko dito, maliit at malaki lang. Yun. Tapos ito yung gagamitin natin yung maliit. Bubutasan muna natin ang sa may tunga niya para makaagi ang dako, no?
Wala na, makita Jakarta na. Wala mo kwarta. Kami na kwarta wala. Hindi ko sa ako manami kaya. So, gago.
Lagyan muna natin ulit ng oil dito. Yun. Ayan, nabutasan na natin. Tinanggal na natin yung maliit mga guys. Ito naman yung malaki ang gagawin natin.
Kung kita pag-abot ko, lagi di
Yun. Ayan na. Ayan na mga guys, naputol na natin oh. Ayan. Natanggal na natin oh. Tapos, yung natira naman. Ayan oh, natira. Meron natira dito. Ang gagawin natin, gagamitan naman natin ng maliit na ganito. So, papalpagin muna natin.
Hindi lang.
Ayan, mamarkingan muna natin yan.
Oh, hindi ko basket. Hindi na, wala kayo hindi.
Oil ulit.
Hmm, ayan na. Ayan o, kitang-kita nyo naman mga guys, no? Lumapos na siya. Oh. Yun, nahulog na. Ito na yung isa. Aray, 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 may init.
Hinangag.
Aray. Tapos yung isa, nandito rin, oh. Ba? Sana all. So, maraming salamat sa panood ninyo sa akin sa pag kuha ng bolt na nalustredo. Sana ay may natutunan kayo. God bless to all. Paalam.